Hello guys, good, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel. Ito guys, ah, mag-video naman tayo guys para sa ating para sa ating ano, gagawa tayo ng link. Bago natin umpisahan guys, subscribe muna yung channel natin guys. So, click the bell button para lagi tayong updated sa mga bago kong i-upload ha. Okay. Dito tayo ngayon, kaya sasama ako sa biyahe, yung driver. Sasama ako sa biyahe. <coughs> Kukuha.
Para lang ma- para lang ma-block.
Ito ang dadalhin ko mamaya pag uwi. Kasi itong driver na to, truck ang dadalhin niya mamaya pagbalik. Kukunin namin doon sa sa branch. Branch ng kumpanya namin. Nandun yung truck niya kukunin. Kaya sabay ako sa biyahe. Nilagay mo na doon. Yung pangalan ko.
Nalagay ko doon sa nilagay ko sa
Kaya abangan nyo guys, kukunin namin yung truck doon. Kaya intro muna tayo ha.
Okay, yung, yung pintuan doon sa likod. Oo, nakabuka hindi. Na, baka mahuli tayo. Saan? Yung pintuan sa likod. Naka yan, nakapadlock na yan. Padlock yun! Oo, ayan, ito yung bahay. Okay. Ayos na kami guys, pupunta na kami sa ano guys. Oh guys. Oh, pupunta na kami doon sa ano, kukunin namin yung truck. Ah, yung mga ano. Yung bago, yung bagong truck na yun. Luma, wala luma na dyan. Shout out sa bagong lumang sasakyan. <laughs> Ano yung W P C? Shout out. Yung ano natin? Ay, ito yun? Oh. Oh! Ito guys, ayan, papunta na kami ng Bulacan, dito ayan. Doon namin kukunin yung truck. Ah.
Kakaba yung driver guys.
Ah, lim limang libo.
Traffic daw.
Traffic daw, di pa kami nakakalabas guys.
Dito, dito pa lang kami sa ano, EDSA, traffic na.
Traffic na.
Dito ka sa butas dadaan. Oo. Ayan.
May pants ako. Ito, nakalabas na kami. Okay. Hinataw na. Hinataw ng driver, oh. Bigat-bigat magkarga, gumigiwang eh. Ito guys, service road guys. Dito kami dumaan kasi may butas doon. Sa pader doon kami tatagos. Kaya maraming nagkakamali dyan na motor eh. Pumapasok. Mio. Oh, mga di man pwede doon. Pumapasok, nagkakamali. Paano? Paano? Wala nakalagay na to S L E X. Oh, N L E X. Hmm. Wala nakalagay na to N L E X. Ito, kasama nga ako sa biyahe. Kasi ako magdala dito mamaya pag-uwi. Kasi, Bulacan. Bulacan. Meycauayan, Bulacan.
Pati motor galing doon, naglalakad eh. <laughs> Eto, dito na kami sa N L E X Expressway.
Up.
Oh, ayan oh. Oh. Overtake namin ha, overtake oh.
Kaya naman muna lahat mga six wheel para
Pero ano pala nga dito sa gitna tayo?
Ha?
Gitna. Dito may cash pa rin dito kahit ano, kahit uh, easy trip, may mga cash pa rin.
Apat kami. Ito yung toll gate. Toll gate ng Balintawak. Ito yung unang toll gate.
Ah,
Yan, R F I D nga nakasulat.
uh,
Oh. Pwede ka rin doon.
pwede rin.
Basta, basta R F I D, no?
mamili ka lang. Hmm.
Wala na.
Puro R F I D na eh, oh.
Okay nga. Dati parang hindi ganun. Kusa na lang aangat yung ano dyan. Ayan, oh, yung may kahoy na umaangat-angat. Yan. O, ba? La-, lawak ng ano, toll gate.
Kaya, yan, gaano kalama, kalaki ang laman ng pera, oh.
Ayan, ang angat lang, oh, ba? Kusa lang umangat, guys.
thirty-one thousand?
Eto. Para maiba naman yung ano natin, guys. Medyo. Di pabalik-balik na lang sa Metro Manila. Ano? Oh.
Ah, ay, hello yun si Ma'am Byron. <laughs>
Malinta exit. Valenzuela, Malinta exit. Eto. Ayan. Gumilid lang kami. Ayan, yung Malinta exit. Metro Manila. Ito guys, papuntang ano, Baguio, Tarlac, Pangasinan, dito, dito. Dito na way. Lawang Bato.
Meycauayan ng kasunod.
Pero pa, litong.
Ay, isa lang yun. Tatutugilid. Meycauayan, two kilometers. Two kilometers away. <laughs> Sayang yun, oh.
Asin, ano?
Eprimundo. Ba't may mga ganito na? Eprimundo. Meron ba dyan? Eprimundo?
Ha?
Eprimundo.
Oo, oh, meron.
Ito?
Oo.
Pulo siya dito. Dito.
Eh, isa na pasukan, di ba?
Isa sa una.
Buti ka rin dito, ah. Ha?
Maraming ham dyan.
Dati di pwede truck dyan, ah. Ngayon, meron na, oh. No entry. Ah, ten-wheeler. Ten-wheeler truck. Okay, meycauayan guys, exit. Dito kami sa meycauayan, exit lang. Okay, dito. Kanan na kami, kanan. Oh, ba't, ba't may harang? Saan tayo? Ito? Eh, ano to?
Pa, pa, pa may kawayan yan.
Pakanan doon.
Paanan.
Nakakalito na. Ayan, may mga ano na. May mga tawag dito. Kapag dyan ka na pumasok, di. Wait, chicks.
Oh, lumingon no. Pag lumingon ko no, kawayan mo ka.
Ayun, hindi ko kinakaway. Kinikindatan ko lang.
Kindat na lang, no? Di na kailangan.
Pag tumingin sa akin, kinikindatan ko lang. Pag ginawa mo, eh, hirap na.
Malapit na kami sa destination, guys.
Di na sa'yo malaki? Eto, pasok na kami dito sa subdivision. Medyo pangga. Oh, kilala kilala na. Wala na sticker-sticker yata eh. Meron, meron yan. Meron pa rin. Kabisado na subdivision, ganito meron pa rin. Kabisado na yun eh. Nasa government lang. Wala signal. Lazada Logistic. Okay. Dito na kami, pasok na kami.
Pip, pip! Yeah! Ayan yung kukunin namin maya. Ayan, oh. Yung bago. Yung bago dyan, oh. Ayan.
Ayan guys, yung kinukuha namin guys, oh.
Hop!
Ayan. Ayan yung kinuha namin. Dadalhin namin doon sa planta. Kasi kakarga ng items yan ng ano.
<clears throat> Yan yung kinuha ng truck namin isa, kaya dito ako nagmaneho. Kasi yung driver dito, dyan siya, siya magdadala niyan. Dadalhin doon sa planta namin. Kasi yung dito, at saka yung sa planta namin, isa lang may-ari. Ayan. Yan yung dadalhin niya. Ayan yung kinukuha namin, yung sinabi kong ano, yan yung kinukuha namin dito. Yan yung sa dati, yan yung truck doon sa amin. Yan, dito na nilalagay yan. Yung W P C seven four two. Lawak dito sa loob. Ayan guys, oh. Ayan. Hanggang maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking video. Ayan, ayun po. Ayan po. Yan na yung kinukuha namin guys. Salamat. Salamat sa mga nanonood.